Ay sus Mariosep, mga kapitbahay, nag-scroll lang ako sandali sa F B. Pero yung nakita ko, parang mas malalim pa sa baha sa kanto. Daan-daang bilyon daw, bilyon ang pondo para sa flood control. Apay kung yung bawat piso ginawang sandbag, edi sana nalibot na natin ang buong Pilipinas nang hindi nababasa ang mga paa. Ang nakakaloka, habang tayo rito nag-aalala kung aabutin ng tubig ba yung mga pinaghirapan nating appliances, yung mga anak daw ng mga kontraktor, abay nagpapaligsahan sa pag-post na kanilang mga outfit of the day. Mga bag na libo-libo ang halaga, mga sasakyang mas mahal pa sa bahay at lupa natin. Yung isa pa with a British accent pa. Akala mo galing sa palasyo ng Buckingham, yung pala galing lang sa palasyo ng Kick Buckingham. Sabi nila, King and Queen of Flood Control daw. Naku, kung sila ang hari at reyna, tayo yata yung mga tagasagwan sa baha. Biruin nyo, iilan lang daw na kumpanya ang nakakuha ng bilyon-bilyong kontrata. Sila-sila lang, e di wow. Nagbiding-bidingan pa kuno pero iisa lang pala ang may-ari. Parang naglalaro lang ng tong-its. Pero yung taya, buwis natin. Kaya sa susunod na bumaha at makita nyo yung mga proyektong parang dinaanan lang ng hangin, alam nyo na kung saan napunta yung dapat sanang pambili ng semento. Naging pambili ng Dior, Prada at Chanel. Nakakaloka. Kaya dapat talaga bantayan natin. Mata ng bayan, yan ang pinakamatibay na flood control.